Ngayong araw guys ay gagawa ko ng sumba o yung pampaingay ng aking saranggola o yung tinatawag sa amin ay hugong-hugong o harigong. Kaya ayan guys, kumuha na ako dito ng kawayan at pinutol ko na dito yung excess niya. Sobrang dami na din kasi nag-request guys kung paano daw ginagawa yung pampatunog ko ng saranggola. Kaya ito, gagawan ko ng tutorial guys. Itong gagawin ko na sumba guys ay basic lang at kayang-kaya nyo itong magawa. Sa nagtatanong kung anong kawayan na ginagamit ko dito guys, ito po ay yung matinik na kawayan dahil ito lang po yung kawayan dito sa amin. Meron sa ibang lugar yung ibang variety na kawayan yung hindi matinik. Pero ito lang yung ginagamit ko dito guys. Maganda din naman itong gamitin kaya napakasulit din. At ito na nga guys, hinati ko na dito para gawing sumba. Ayan. At ito na guys yung itsura ng ating gagawing sumba. Ayan, sobrang tigas pa nito guys kaya kailangan pa natin dito ng kayasan. So sobrang haba pa din nito guys kaya puputulin pa natin to. At ito na nga guys, nilagari ko na para maganda yung pagkaputol niya. Ayan, so ganito na po yan guys. At pagkatapos ay susukatin natin kung gaano kahaba yung gagawin nating sumba. Ayan, tingnan nyo guys. So nasa mga 100 cm yung haba. At ngayon guys ay simulan na natin kayasan to dahil sobrang tigas ng kawayan na ginagamit natin dito. Pagkakayas ng kawayan dito guys ay dapat hindi masyadong matigas at hindi rin masyadong malambot dahil kung masyadong malambot ay mahina yung tunog at kung masyado namang matigas guys ay mapuputol yung film strip mo, hindi siya magtatagal. Kaya sayang yung film strip na gagamitin natin dito. Kaya dapat sakto lang po ang tigas ng kawayan para malakas ang tunog ng sumba. So ganito na po yung forma ng sumba natin. Kaya ayan, ayos na yan guys. At next step naman ang ginawa ko dito guys ay nagkuha lang ako ng kapirasong cardboard at kinupit ko na dito guys para ilagay dito sa dulo ng ating sumba. Ito yung nagsilbi na protect sa ating film strip guys para hindi siya magasgasan. At pagkatapos ay lagyan natin ng pandikit guys para kumakapit siya sa kawayan yung ating cardboard na ilagay dito. Yan, so ginamitan natin na siya ng glue. Yan guys. At ganyan na po yung itsura niya guys. Ang next step na ating gawin dito ay magupit na ako ng film strip. So ito na lang yung natira ko na film strip guys. Kunti na lang. Ayan. So kung wala kayong ganito guys, pwede naman yung laminating film. Ayan. So gugupitan ko lang dito yung film strip. Ayan. So dandanan tayo paggupit dito para maayos yung paggupit natin, para mas straight. At ito na po yung ating ginupit na film strip guys. So ganyan na po kanipis. Ayan, so sakto na yan guys. Pwede na natin to ikabit sa ating sumba. So ang gagamitin ko nga pala dito na panglock ng aking sumba guys ay itong guma lang. So hindi na ako gagamit ng gatang-gatang guys or yung ulak-ulak na tatawagin. Ayan, so kung gusto nyo talaga na meron na gatang-gatang guys, meron akong tutorial doon sa aking YouTube. So puntahan nyo lang. Yan, so itong ginawa ko guys ay napaka-basic lang para sa lahat. So, ganito lang po ako gumawa ng sumba guys. Napaka-simple lang pero maganda siya, matibay. At mas madali din siyang gawin guys. Hindi na ka Hirapan dito. Ganyan lang po ako guys. Ayan, tinatalian ko na dito yung aking film strip. Simula ngayon guys ay ganito na yung ginagamit ko na sumba, yung tinatalian lang ng guma. So komportable kasi ako guys pag ganito yung aking sumba. So hindi na ako gumagamit ng mga gatang-gatang guys o yung ulak-ulak. So nasa sa inyo pa rin yan guys kung ano yung gusto nyo na sumba. So sa inyo pa rin yung desisyon na yan. So para sa akin guys ay ganito lang yung ginagawa ko. So matibay siya at maganda din.
So guys, sound check natin tong Sumba na film strip. So yan. Ayos guys, malakas.